Mga swak na negosyo, ibida mo rito. Swakto ng DZBB Super Serbisyo.
Swakto!
Swakto! Swakto!
Gaano ka man katapang at katibay sa lahat ng hamon sa buhay, kapag ang mental health na ang iyong kalaban, minsan ay hindi na natin nakokontrol ang sarili at tuluyang nalulunod sa matinding kalungkutan. Ang dating OFW na si Francis Kevin Valencia, yan ang kanyang napagdaanan. Bagaman mahabang proseso pero hindi siya bumitaw at siya'y lumaban. Umuwi siya sa Pilipinas at inumpisahan niya ang kanyang Ta-Kuya-Kevs Takoyaki sa tulong ng mga taong naging pundasyon niya sa buhay. Paano nga ba nakatulong ang kanyang negosyo para mapagtagumpayan ang kanyang problema sa mental health? Yan ang ibabahagi sa atin ni Francis Kevin Valencia, ang may-ari ng Ta-Kuya-Kevs Takoyaki sa swakto ng DZBB Super Serbisyo. Kevin, magandang umaga!
Good morning!
Good morning.
Magandang umaga po, Sir Toots, Ma'am Norlene po.
Magandang umaga, Kevin.
Kevin, maraming salamat sa pagtanggap ng aming imbitasyon para ibahagi ang iyong swaktong kwento, ang iyong swaktong negosyo at ang iyong swaktong buhay sa ating mga kapuso. Ngayon, kwentuhan mo kami, dati kang OFW sa Taiwan. Kamusta yung buhay mo doon?
Yes po. Pa?
Dati kang OFW sa Taiwan, Kevin. Kamusta yung buhay mo dati doon?
Dati po akong OFW sa Taiwan, isa po akong technician sa isang malaking factory po. So, almost 5 years din po ako doon nagtrabaho.
5 years.
Normal po yung Opo. Normal po yung naging buhay namin doon until sa nagkaroon ng pandemic. Sa Taiwan po kasi late na po nagkaroon ng surge ng cases. So, nagkaroon po ng lockdown, nagkaroon po ng mga rules sa mga foreign people na bawal po lumabas or mananatili lang po sa loob ng dormitory.
Oo.
Kaya po, yun po ang nag-trigger para sa akin na magkaroon ng mental health problem po or na
Depression.
Na-diagnose po ako ng depression.
Pero actually, noong pandemic, Toots, marami talaga nagkaroon ng depression kasi nakulong talaga sa bahay. Di ba?
Correct.
Lalo na yung iba, yun namang ibang mga matatanda, Kevin and Toots, nung nakulong sa bahay, biglang humina. Oh, kasi hindi sila makalabas, hindi ano yung nung panahon ng pandemic.
Kaya kanya-kanya tayong ika nga'y paraan para mapagtagumpayan yung problema mental natin, di ba, that time? So, ikaw, Kevs, that time kasi nasa ibang bansa ka, ano yung naging support mo?
Meron po akong girlfriend doon na siya po ang umalalay sa akin habang nung time na nagkaroon po ako ng sakit. Until sa time na na-process po yung aking mga papeles para mapauwi po ng Pilipinas.
So, ikaw, So,
So, ang ko po is yung Pamilya ko po.
So ikaw ay may masasabi natin kabilang dun sa mga tinatawag na clinically depressed kasi meron yung depressed ka na di ka na nagpapacheck. Ikaw yung na-certify ng doctor na ikaw ay nakaranas ng severe anxiety depression. So ayun.
So, yun yung nag-cause. Nung nag-pandemic, nakulong sila sa dormitory.
Totoo.
Eh, Toots, alam mo ba ang ano ng mga dormitory sa Taiwan?
Parang cubicle, Oo.
talagang kwartong-kwarto lang.
Bunk bed pa.
Oh, tapos bunk bed pa. Tapos ilan pa kayong magkakasama. 'Di ba? So dun yun yung nag-trigger ng kanyang depression.
So kailan yung ano yung sabi mo yung girlfriend mo tumulong para ma-process para makabalik ka na sa Pilipinas. So ano na yung mga napagdaanan mo nung nasa Pilipinas ka at paano na naumpisahan itong Takuya Kevs Takoyaki mo?
Yun nga po, kahit po na nagkasakit ako sa Taiwan, eh, nung ako'y nagtatrabaho, nagtatabi po ako ng kaunti para sa aking future. So, yung naitabi ko pong kaunti, ginamit po namin magkapatid kasama po ang aking girlfriend na magtayo ng negosyo. Nagsuggest po yung kapatid ko na magtatayo po siya ng cafe, tapos kami naman po is magte-training for takoyaki business.
Kumbaga parang magkatabi yung negosyo nyo, Kev?
Opo. Po yun, inupahan, parang nandun po ako sa may unahan ng cafe ng kapatid ko. Isang cart lang po.
Tama nga naman, pagkakain ko ng takoyaki, naku, ang sarap magkape, Kevin.
<laughs> Pero ikaw marunong na talagang gumawa ng takoyaki?
Hindi po. Ang nangyari po is nakakita po kami sa online ng training na bibili ka sa kanila ng package at sila na magte-training sa'yo para matuto magluto ng takoyaki.
So ang nangyari para mas madali, meron kang supplier. Ganun ba 'yon, Kevin?
Meron po.
So meron kang supplier ng mga ingredient, di ba?
Opo.
Oh, so ngayon, Imimix-mix mo na lang 'yon para ikaw na ang magluluto dun sa iyong pwesto.
Meron po.
Tama ba? Ganun ang sistema?
Opo. Pero ang sauce po, kami po ang nag-imbento na. Kasi po, minsan po nauubusan ng supply yung aming supplier, kaya nag-decide po kami na kami na lang po ang magtitimpla ng sarili namin sauce.
Yun ang sabi kanina ni Mami Nori. Mami Nori, Nasa sauce daw ang sikreto ng masarap na takoyaki.
Yes, nasa sauce.
Totoo ba yun?
Yes po, kasi pag masarap ang sauce mo, babalik-balikan ka po ng mga tao.
Yes, see, totoo yan.
Talaga?
Kahit sa mga fishball, squid ball, nasa sauce yan eh. Di ba kasi ano yan eh, yun yung ano eh, yung parang pagkakinain mo na, yun yung huling matitira sa bibig mo eh.
Oh,
O, di ba? Nakakaloka.
<laughs> Sa tingin mo, Kevs, ano yung meron sa sauce mo at kakaiba sa takoyaki mo?
Ang takoyaki po namin kasi is hindi tinipid. Medyo may presyo siya, pero pag naman natikman mo, meron po kami mga customer na galing pa ng ibang lugar, General Trias or mga kalapit na subdivision, mga 2 days to 3 days bumabalik po eh, bumibili po sila uli. Kaya hindi ko po masasabi na quality po talaga yung products namin.
Ah, oo naman. Masarap.
Correct.
Yun ang importante doon eh. Kasi kung sabi nga nila, paano kung pare-pareho kayo, ganyan ang negosyo, so paano ka aangat? So dapat, eh, ikaw ang pinakamasarap, di ba, Kevin?
Opo.
So,
Madami na din mga naging kasabayan na magluto ng takoyaki dito sa aming lugar.
Pinataob mo sila, Kevin. Pinataob mo.
Pinatumba.
Pinatumba mo sila.
<laughs> Hindi naman po.
Tapos, magkano yung naging puhunan mo sa takoyaki mo mismo, Kevin?
Yung package po na nakuha namin, yung may kasama na pong training, 11,000 na, 11,000 po ang kasama na yung initial stocks tsaka yung takoyaki stove po.
Ah, yeah, yung stove, binili nyo din? O pinapagamit lang?
Kasama na po sa package.
Ha?
Kasama na po siya sa package na 11,000, yung lutuan po.
Alright. So kasama na. Oh, ba, mura.
Pwede na. O, di ba? Para magsimula ka ng takoyaki business.
Oh, kasi meron na siyang machine eh.
Correct.
Yung lutuan eh.
Oo. Di ba?
Yun yung mga medyo malaki-laki ng lutuan, Kevin. Yung marami ng Marami ng bilog-bilog
Yes po.
Parang sungka-sungka.
yun. <laughs> Na parang sungka-sungka, sabi ni Tuti.
Opo, opo.
Yung pagtayo mo ng negosyo mo, Kevin, paano to nakatulong para ma-cope up mo yung problema mo?
Kasi po pagka meron kang mental health, parang masasabi ko lang po is kung ano-ano yung pumapasok sa isip mo, positive, negative, naghahalo-halo. So, para sa akin, yung pagkakaroon ng business, nakatulong siya dahil imbes na mag-isip ka na kung ano-ano, nafo-focus ka dun sa ginagawa mo, magde-deliver ka, magluluto ka, tapos may nakakasalamuha ka araw-araw na mga tao na which is maganda sa mental health mo na may nakakausap ka araw-araw.
Eh, important yan eh.
Totoo.
No?
Yung
At saka, kumbaga, okupado isip mo. Sa negosyo mo pa lang eh, talagang marami ka nang iisipin.
Totoo.
So, wala na yung ano na mapunta ka ulit dun sa ganung sitwasyon.
Oo, yung mga nauna niyang naramdaman, naranasan, na akala mo katapusan na ng mundo, 'di ba?
Diba?
So, dahil diyan, Kevin, no, yung negosyo mong takoyaki na nagsimula sa hindi pa umabot nga ng 20,000 up na puhunan, magkano na yung kinikita mo ngayon?
Ang kinikita po namin ngayon is sapat naman po, may naitatabi naman pong kaunti. Pero yun nga po sa sinabi ko na aside from the kita, mas masaya po yung nakikita mo yung mga customer mo na nasasarapan sa niluluto mo. Doon pa lang po panalo.
Ano ba tawag doon?
Yes po.
Yung malalaking chicken? Chicken breast yan, di ba, Kevin?
Yes po. Opo, chicken breast na pinalapad po.
Oh, yung pinupukpok, di ba? <laughs> Nakita ko yan eh, yung bang chicken breast.
Sarap.
Pupukpukin mo, yung i-smash mo siya para mafa-flat siya.
Boneless na siya.
Tapos, oh yes, boneless breast.
Oo.
Tapos, iaano mo sa breadings, tapos piprito mo, tapos lalagyan mo ng masarap na sauce.
Yun din. Sauce din.
Tapos yung medyo maanghang-anghang, ano, Kevin?
Yes po.
Oh, yun.
Ano po yan?
Nagbebenta din pala siya
Kasi ako nagtrabaho kami sa Taiwan.
Alin?
Taiwan inspired po kasi nagtrabaho din po kami sa Taiwan. Yan po yung doon po kami gumaya.
Correct. Ano bang tawag nila sa chicken na yan, Kevin?
Chipay po.
Chipa.
Diba?
Chipay.
Ang sarap. Nakita ko, 2022, nagsimula yung negosyo mo. Ngayon, ilang taon na, oh.
Oh, diba?
So, still kicking. Oo.
Na po.
Di ba? Akalain mo yun. So, may pizza na rin kayo, oh. So, yan yung mga yan. Nag-e-elevate ka every year, Kevin?
Yes po. Para po madagdagan po yung products namin.
Correct. Ayan, ayan, natutunan ko yan. Alam mo, tama yan, Kevin. Natutunan din namin ni Tuti yan dun sa isang na-interview namin. Kasi minsan, mag start ka naman talaga sa isang produkto lang, di ba?
Oo.
So, magpapakilala ka. So, ngayon, pag tumatagal kasi, mananawa yung tao.
Totoo.
So, kailangan magbigay ka ng alternatibo pang mga produkto.
Choices. Oo.
Bibigyan mo sila ng iba pang mapapagpilian. So, ganun ang ginagawa ni Kevin.
Totoo.
Kasi kung 2022 nga naman, Tuts, takoyaki ka, alangan namang hanggang huli, takoyaki ka pa rin.
Takoyaki for life. Oo.
So, nagdagdag siya ng G-Pie.
G-Pie, ano.
G-Pie.
Oo.
At tapos ngayon, may pizza. Parang may nakita nga akong nachos eh. May nachos ba, Kevin? Kevin?
Ay, wala po. Ano po. Ang products po namin ngayon is Chipay, pizza, takoyaki. At ngayong year naman po ang pinupush po namin na i-introduce is gyudon po in a box.
Ah, udon. Ah, udon.
Taiwanese ba gyudon?
Udon.
Di ba ano yun?
Udon.
Japanese ba?
Japanese.
Japanese. Udon.
Yes.
So magiging Asian ano na kayo, Asian cuisine.
Yeah, di ba? Pero dun sa tinagal, sabi nga ni Tuti, di ba, 2022. Dun sa mga taon na yon, Kevin, ano yung nakita mong naging hamon? Pinakamalaking hamon sa inyong negosyo?
Ang pinakamalaking hamon po namin is yung pag-i-introduce ng pagkain sa tao. Kasi tulad po ng chipay, yung unang try po namin magbenta niyan, napapanisan po kami kasi sabi niya, yung sinasabi ng tao, "Ano yan?" Tapos, "Ano ba yan? Maanghang ba yan?" O hindi nila alam kung ano yung lasa ng produkto namin. As times goes by, minamarket lang namin siya ng minamarket, na may mga tumitikim, yun po, nagiging word of the mouth na po.
Ah, na masarap.
Na-introduce po.
Oo. May G-pie dyan. May G-pie. Oh, di ba?
Masarap kasi breadings yan eh. Crunchy. <laughs> Di ba? Tawag dito, ano yung mga ika nga'y naging sikreto mo, Kevin? Bakit nagtagumpay ng bongga yung swakto mong negosyo?
Para sa akin po is consistency is the key. Pagka may binili sa'yo yung tao or may gusto siyang bilhin sa'yo, kailangan available. Para sa akin, yun po yung pinaka-importante sa negosyo, lalo na po pagkain.
Oo.
May plano ka rin bang ano, ikalat ang iyong negosyo sa ano, sa ibang lugar, Kevin?
Yes po, pinaplanuhan po namin. Kaya lang po, hindi po siya basta-basta kasi kailangan ko po matuto maghawak ng tao. Sa ngayon po kasi, kami pa lang po magka-live-in partner ko na ma-manage ng takoyaki business ko po.
Nice. So, saan ba mapupuntahan ang iyong negosyo? Go ahead, i-introduce mo na. Saan kayo pwede puntahan? May Facebook page ba kayo para bisitahin?
Available ba For delivery?
Oo. Go ahead, Kevin.
Iniimbitahan ko po kayo na kung malapit lang po kayo dito sa may Molino 4, Bacoor, Cavite, sa may Georgetown Heights Subdivision. Kami po ay located sa may main road. Meron po kaming Facebook page na Takoya Kevs Takoyaki, paki-search na lang po. Or you can contact us sa Viber 0945-593-8135.
Pero may balak kayong Gawa ng branch, Kevin.
Sa Metro Manila.
Soon po. Soon po.
Oo, kasi nakita namin parang ka-slay and promising yung takoyaki mo.
Oo.
Napagkamalan pa ni Mami na tacos yung ang daming mga cheese. Dun saka may hampa.
Oo nga eh, di ba?
Eh, favorite ko. Ano favorite mo, Mami, na takoyaki?
Yung may cheese.
May cheese?
Yeah.
Ako yung may shrimp. Kayo, anong bestseller niyo, Kevin?
Yung may octopus.
Cheese po po. Yung may cheese po.
Ah, may cheese.
Ah, yung may cheese. Oo nga kasi, ewan ba, ang taong hilig-hilig sa cheese. <laughs> O, di ba? Anyway, Kevin, maraming salamat sa pagkakataon, ha?
Oh, maraming salamat din po.
Ayan po, mga kapuso, ang swaktong kwento at swaktong negosyo ni Francis Kevin Valencia. Siya po may-ari ng Takuya Kevs Takoyaki.
Yes, o, di ba?